Pero pag ano yun, doon muna ang video, tapos sabihin nyo masamang ugali.
<laughs>
O, tapos di ba yung araw-araw na ginawa lang dito ng kain, tapos may soft drinks pa, ay hindi na maganda yan. Trabaho-trabaho din, di ba?
Oo.
Hindi na maganda yan. Di ba, no? Tama ba?
Tama.
Tapos, Tapos pag na-video na naman ako doon na, araw-araw ka na dito.
Umaabot ng 8,000.
Hindi na ako natutuwa sa'yo.
Ano, pagalitan ni ano, ni Diwata.
Ay, para pala sa mga pupunta dito, no? Meron lang ako i-disclose kasi meron dito nawawalan ng bike, nawawalan ng cellphone, nawawalan ng wallet. Pag importante yung gamit nyo po, paki-secure lang po ng mabuti kasi kung tatanungin nyo kung saan napunta, hindi ko po alam. So dapat kung may mga importante kayong gamit, dapat ingatan natin kasi nasa labas po tayo, open air lang tayo. Lahat po ng mga tao na kasalamuha natin dito ay hindi ko po kilala at hindi ko alam kung anong pakay talaga ng karamihan. Kasi ako naman is nagtitinda lang, pero hindi ko na kaya kontrolin yung mga i-monitor pa yung mga lahat ng gamit mo kasi minsan busy din ako. So, kasi kahapon may nawala ng bike, natanong sa akin, hindi ko naman alam. Nung mga nakaraan lang pa, nawala naman ng cellphone. May nakaraan, nawala naman ng wallet. Kung tinanong niyo ako, hindi ko alam, di ba?
Tama, mag-ingat.
So, ang ano ko lang, pakiingatan lahat ng mga gamit niyo para at least hindi niyo na ako tanungin.
Ayan, so nagpaalala si Diwata sa kanyang mga
Oh, music ulit tayo. Sino pa? Bayad na.